Hi, Kla!
Ay mga kalabs.
Hi mga kalabs, nandito kami sa malaking Christmas tree at mag-date kami lang dalawa.
Yeah, as you can see, dito po ay Y M C A.
Hotel.
Y M C A Hotel. Taas mo pa, Tibel.
Mahilo sila.
Yan. Ah, ganda no.
Ito, ito, ito sa likod. Ayan.
Kainan po yan.
Kainan. I-treat daw niya ako sa taas.
Christmas tree.
Yan ang Christmas tree, gigantic Christmas tree.
At, anong tawag dyan?
At saka itong ano nila, meron din sila nito. Kahit in-check sila, meron din sila nito, oh.
Yan.
Yan. Hi, ang aming Clarisa.
Check outfit.
Oh, chic outfit. Mahilig talaga siya ng mahaba, yung nag, parang nagbabakyum sa daan, sa floor.
Hindi naman, grabe ka nagbabakyo.
<laughs> Hindi, nagpapalis lang. Ganyan ang palda ko noon. Sinabi nagpapalis daw ako ng ano, ng floor.
Okay, nagpupunas.
Bye!
Bye, mga kalab.
Oo, bye!
Ano ba sa kaya? Ang ganda dyan.
Hello guys! Dito kami sa Peninsula Hotel. Kasama ko si Clarisa. At ito ang view ng Peninsula Hotel. Ba't hindi masyado makita?
Dahan-dahan ka, Daya. May sasakyan.
Tapos biglang napundol. Hi. Okay. Ito yung Peninsula. Ang daming tao.
Sorry.
Ito, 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 kasama ko.
Hi! Uh, the Explorer at seventy-four. Shoutout sa'yo.
Hi, Camp Light Mix Vlog. Uh, light, light, <laughs> Light Mix Vlog.
Like,
<laughs> Light Mix Vlog na nakakonfuse na. Si Kamix at saka si Light Mix. Pinag, pinag ano na yung Light Mix Vlog at saka si Mix, Kamix Vlog.
light mix po.
Pasensya na, ganito na yung mga tumatanda. Iba-iba na yung lumalabas sa ano.
Hi, Days. Ala, kausap ko pa si Days. Days! Sorry ah.
Let's go.
No, Days? Ay, kasi mahina yung boses kanina. Sorry. Ayan, okay na?
Malamig.
Days! Hala, ang hina ng signal ko. Nawawala ka.
Ang gabi na, dito pa kami sa galaan. Ito yung Sogo.
Hindi ako nakahiram. Paano yun?
Oo, tapos alam mo ba, nag-chat yung Mark. Ibibigay daw niya ngayon four P M. Nasa na? Na. Hi! Ang ganda dito, Daisy. Daming tao lang, oh.
Mga mahilig sa gala, ito sila.
Ano?
Naggagala din yan sila eh. Gabi yung ano nila.
Gagala din. Dito pag ganito.
Tapos sa araw, trabaho sila.
Kala ko mag-live sa YouTube.
Kaya sa gabi sila ito gumagala.
Ha? Ano, Days? Hindi ko marinig si Daisy. Ano ba? May na-signal dito.
Ito sila, oh, parang may ano din.
Kung may, kung may ano lang, tawag dyan. Nakita mo naman, Daisy, kung gaano kaganda rin eh.
Alam mo, ngayon lang ako nang nagkagala ulit ng ganitong oras kasi wala sila amo.
Ano, Daisy? Ang maganda talaga dito, may holder ka ng phone.
Oo. Kasi parang ano, bili tayo ng ano.
<laughs> Dapat may holder kami ng phone dito. Oh. Ang ganda dito. Ang lamig lang.
Oh, may bagong ano.
Mas maganda pa rin kami. Kahit
Ganito ba kalamig sa Baguio nung pumunta kayo?
hindi gaano.
Hindi ka ano, kaya lang.
Mga ano siguro siya.
Mga anong degrees lang doon, mga eighteen, oo, oo, ganon.
eighteen, eighteen, nineteen. Kasi medyo may bagyo nun eh.
Oo.
Diba? <laughs> Sa Baguio. May bagyo.
May bagyo sa Baguio at sila'y pinagyo.
So yan, Daisy. May ina-upload ako. Ang ganda-ganda nun, Daisy. Ako nagagandaan ako doon sa pag na-upload dun. Ang nangyari? Ayaw ma-upload. <laughs>
Kasi mahina yung internet mo siguro, ganon.
Dahil sa internet.
Magsasara muna ako ng ano. Oh, sumusuot na ngayon ng lamig.
Ang ina ngayon ng internet, bakit kaya? Maganda, dito ako maglalaro sa YouTube. Mga... Kaso malulobot, wala akong dalang ano. Hi!
May cellphone ako. Ay, hindi ko pala dala yung cellphone ng anak ko. Maganda yun.
Wala akong ano, maire-record ko na lang, tapos i-upload ko ulit.
I-record mo lang, upload. Oo.
Oo.
Oh, guys, ito yung view na ito yung view ng Central Hong Kong side yun, yun.
Oo, wala, hindi ko na danger ko. Ay, hindi, yung power bank, nandun sa, di ba sinacharge ko kagabi?
Dito sa tinatayuan namin is Kowloon side. Ito yung Tsim Sha Tsui.
Nung kinuha ko yung susi,
Kaya ito tambayan ng mga tao, yung mga busy sa araw, gabi yung ano nila, free.
kaya andun pa rin, baka tanggalin yun ni ma'am.
Kaya ito.
Yan. Ang ganda talaga dito. Sa. Ako na nagsasabi, Daisy.
Hmm. Patingin.
Hi! Oo, kasi ang ganda talaga namin.
Ayan.
Tingnan mo, Daisy! Kaya i-record, i-record ko na lang.
Shout out Kamix. Namiss ka namin. Wala ka ngayon.
Tingnan mo.
Ayan. Ito yung, yan ang Hong Kong side.
Naku, kailangan humawak kasi baka mawala kami sa isa't isa.
Yan, Hong Kong side. Diyan ako uuwi. Ito sa tinatayuan namin is Kowloon side.
O, di ba ang ganda, Daisy?
Ito yung Wan Chai. Diyan, Wan Chai yan.
Magmamamasyal muna kami, tapos tawag ako sa'yo ulit bago ako umuwi. Ha? Dave. I- I-video ko siya habang naglalakad kami dito. Bye, bye, bye. See ya.
Malamig, malamig.
Uy, Ben, baka mawala ha. Ay, mga kalap.
Hi mga kalobs! Ayan si Clarisa. Dito kami sa Stars Avenue.
Ay, dito tayo banda, Ate, Ate Bel.
Naglalakad.
Dito, oh. Ang ganda po. Ang ganda dito sa Hong Kong. Yan.
Hello, bye!
Ay, bye.
I'm going to meet Clarisa. Nandito siya. Ito, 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 dito siya sa church. At mag-meet up kami ngayon. Ang daming taga-China, oh. Ito, mga taga-China. Nag-tour sila. At ako'y tatawid. Pwede ba kaya? Walang traffic light. Ito yung cultural center. Kowloon Cultural Center ng ano. Oo. I'm going to meet my friend Clarisa.
Nasa bunga daw siya. Y M C A of Hong Kong. Where is she? May malaking Christmas tree doon. Ah, tawagan ko muna siya. Bye, guys. Hello, guys. Pauwi na kami.
Yan, ano, dito, oh, uwi na kami ni Bel. At yan, mag-aantay kami ng...
Tapos na kaming nagmuni-muni dito sa ano.
Anong oras ba yung ano dito, putukan?
Ito.
Maganda po sana dito magputukan.
Anong puputok? <laughs> Putok ng kilikili. <laughs> Gusto daw niya may maputok dito. Anong klaseng putok?
Ah.
Putok ng kilikili.
Ayan na kasi yung umpisa na.
May putukan ba? Ano pinapanood nila?
Yung ano, fireworks.
Ay, may fireworks ngayon?
Alas otso.
Alas otso? Ay, di manood na lang kaya tayo?
Tapos,
Alas otso naman yata eh. Pasado alas otso na.
seven forty. Wala pa.
Ano ba event ngayon? seventeen pala ngayon eh.
May fireworks dyan. Hindi, nagpa-fireworks pa ng eight o'clock.
O sige, manood tayo.
Every eight o'clock nagpa-ano dito.
Alas otso? Ah. O sige, magantay na lang tayo.
Dito na tayo.
Sagad-sagarin. <laughs> Bihira ka, bihira lang ako umuwi ng late eh.
seven thirty pa lang. Matagal pa, day.
Mm, oh, sige, maglakad na lang tayo kasi, oo.
Teka lang, i-record na lang natin yung ano. Ganito po kaganda ang Hong Kong. Hindi lang po yan drawing.
Ang ganda ng Hong Kong.
Sadyang maganda.
Ah, yan.
Ayan o, nag-uumpisa.
Nag-umpisa na.
Nag-ano, nagsasign na sila eh.
Oo.
Magkakakunik yan yun yung mga building na yun. Magkakakunik po yan ng mga ilaw. Laser nila. Connect yung mga ilaw. Nakita niyo yung mga ilaw na ano.
May music pa siya.
Ganda pa ng music na.
Mamaya uwi ako dyan, dyan. Yan, dyan.
Tara na, Day. Uwi na tayo.
Ayan si Clarisa.
Naman nila mag-ano. Tara, Day.
Let's go. Pauwi na kami. eight o'clock ang fireworks.
Alam ko, bago, oh, eight.
Alas otso. Magantay na lang kayo tayo.
What time is it? Hmm, alas otso na eh.
Ah, sige, sige.
Five minutes. Kaya siguro, doon na tayo sa makikita na.
Yung five minutes, konti na lang. Kaya nga, ano tayo kanina, magandang pisto natin. Oh.
Okay, maano po namin yung ano, yung pang pang fireworks nila.
Eh, yung mga lights nila, oh. Oo. Ala, uh,
Pero dapat nag-ano na kasi eight na eh.
sa tagal, sa tagal ko na dito, last ko lang nanood ng fireworks, no ano lang.
Dito na lang. Yan, ayan na yung mga ganyan sign nila. Dito sa gilid.
Doon tayo, oh.
Taday. Dito lang.
Doon sana sa upuan, tum-, tatayo tayo doon.
Wag. Dito lang.
Sa upuan kanina.
O kaya pala naantay siguro tayo nung na umalis.
Ayan na, nag-i-signal na sila. Ayan. Tingnan niyo po kung gaano kaganda doon mamaya.
Ba't walang ano, nag-bilag walang flash?
Yun na. Sure ba? Alas otso na? Yeah, ang ganda talaga ng Hong Kong.
Ang ganda, oo.
Alam mo yung pinagmamalaki nila.
Kahit sa bundok may building, di ba? Kasi mountainous country ang Hong Kong.
Mm.
Kulang yung lupa nila, kaya yung mga building, pinagtatayuan nila ng ano.
Ang ganda oh. Yan oh.
Ito for sightseeing na ferry.
Yeah, first time namin magpunta dito ng ganitong oras.
Oo.
At manood, mapanood tong mga to. Parang walang fireworks day kasi eight yun eh.
Di ba't ang tao lahat nakatingin doon? Baka merong fireworks.
Ayun nga, yung mga ilaw. Yung mga ilaw-ilaw na yun. Twinkle.
Ayan siya.
Ayan o, kasi ano, parang dahil dyan sa mga ilaw na yan.
Yun ang I F C.
I F C yan eh. The tallest, the tallest tower ng Hong Kong.
Ah, yun. Yung mga ilaw na gumaganon. Yun ang mga ilaw na ano ang tinitingnan nila.
Yung tallest tower ng Hong Kong yan po. And next is this. Yan, and this one. Yeah.
Stop ko na at ako'y guys, bye.
Maglalakad na kami. And sila-live ka?
Sa Facebook lang.
Pag-live na, oy. Not ganun pa rin naman eh.
Mag-ano ka lang dyan.
Okay na? Asan ka?
Wala pa.
Ba't wala ka pa?
Kunwari ano. Kunwari tatahimik-tahimik. Iyak na yan. Baklabis na sinaktan ako ang mga alaala.
Bakit kasi binitawan?
E ano ko to, i-edit. Tanggalin ko yung music nito, yung audio.
Sige.
Tapos,
Bakit kasi binitawan?
bakit kasi? Bakit kasi?
Ang ganda naman ako.
<laughs> Baklabis na sinaktan yung background ko dito. Ang mga alaala.
Ang ganda-ganda na ako.
<laughs>
Ah, ang lamig. Ang lamig. Mag-isa ka lang.
Okay na to short video, ano?
Time din kita dyan. Kaya mag-iingat kayo. <laughs> Yan. Ang ganyan po kaganda ang Hong Kong. Yan. Grabe. Ang ganda. Yan. Ito lang tayo sa kabilang side. Yan. Ang Hong Kong, mga kalabs. Ang ganda talaga. Hi! Yan. Nagre-record ako kasi para mamaya. Bawal dyan kasi may magjowa.
<laughs>
Dito lang kami. Oh, eto na ulit. Pabalik na talaga siya. Pabalik na. Malapit na.
Babalik na siya. Susunduin na siya.
Sama na kayo, mga kalabs ko.
Sama na tayo.